Meron nga akong kakilala eh. Ang sabi niya, kapag siya'y nahihirapan, nasasaktan, gusto niya umuulan. Kasi kapag naliligo daw siya sa ulan, hindi nahalata na siya'y umiiyak. Kasi sumasama ang kanyang mga luha sa patak ng ulan. Ayoko mambasag ng trip. Pero kung gusto ko lang magbasag ng trip, sasabihin ko talaga sa kaibigan kong yan, ano ka ba? Kung yan lang ang problema mo, ayaw mong may makakita, makaalam na umiiyak ka, malungkot ka, edi magkulong ka sa kwarto, doon ka umiyak. Hihintayin mo pa yung ulan. Drama naman. Pero nakita ko ang koneksyon. Nakita ko. Kasi isipin po ninyo, bakit nga ba umuulan? Bakit kusang pumapatak ang ulan at bumubuhos ang ulan ng biglaan? Bakit? Tingnan mo yung ulap. Lalong-lalo na kung paulan na. Nakita mo, yung ulap, halos manginig na kasi itim na itim na. Kitang-kita mong bigat na bigat na. At kaya umuulan because the sky, the clouds can no longer handle its heaviness. Mabigat na. Kaya pumapatak, bumubuhos na. Same thing with us. Kahit gaano ka kalakas, kahit gaano mo kinakaya ang lahat, darating ang pagkakataon, masyado nang mabigat, ang luha kusang papatak, bubuhos pa ang luhang yan. And nothing is wrong with that. Sapagkat yung sobrang hirap na hindi mo maisalita, nasasabi mo sa pamamagitan ng iyong mga luha. Para saan sinasabi natin, nangungusap ang ating mga mata. Kaya ang hindi natin masabing mga pangungusap gamit ang ating mga bibig, sinasabi ang ating mga mata sa pamamagitan ng ating mga luha. At natural yan, minarapat ng Diyos na magaganyan. Kaya nga dyan, sa mga matang yan ay may mga maliit na tubo na may maliit na butas. Diyan pumapatak ang luha. Hindi natin alintana, hindi natin alam, at wala tayong pakialam. Pero ang Diyos ay may pakialam, kaya inilagay niya dahil darating ang pagkakataon. Siya ang Alpha at ang Omega. Hindi pa nangyayari, alam na niya. Alam niya, masasaktan ka. Alam niya, mahihirapan ka. Alam niya, kinakailangan mong iiyak ang lahat ng bigat at hirap.